Good day sa inyo mga kaensayo. Ako nga pala si Diko Jay, isang three thirty-two marathoner. At ngayon, pakikita natin yung mga basic na warm-up routine para maiwasan natin yung mga injury na maaaring kaharapin natin sa pagtakbo. Ngayon, samahan nyo kami para ipakita sa inyo yung mga basic routine.
Simulan natin ang ating unang routine sa tinatawag na jogging place. Ito ay nakakatulong upang mag-circulate na maganda ang dugo sa ating katawan. Maaari natin itong gawin sa loob ng labinlima hanggang tatlumpung segundo. Ang susunod nating routine ay tinatawag na high knees na nakakatulong upang ma-activate ang mga muscle natin sa lower bodies tulad ng quadriceps, hamstrings, calves, glutes, and hip flexors. Nakakatulong din to upang magkaroon tayo ng balanse habang tumatakbo. Maaari natin ito sabayan ng arm swing upang magkaroon tayo ng better body coordination at maaari itong gawin sa loob ng labinlima hanggang tatlumpung segundo. Ang susunod nating routine ay tinatawag na standing glute stretch. Ito ay nakakatulong upang i-relieve ang tightness at tension sa ating hips. Maaari natin itong gawin sa loob ng labinlima hanggang tatlumpung segundo. Ang susunod nating routine ay tinatawag na forward lunge. Ito ay nakakatulong upang palakasin ang ating abdominal muscle at nakakatulong din upang i-activate ang ating mga leg muscle group, specifically ang ating quads. Uh, ito ay nakakatulong din upang magkaroon tayo ng magandang flexibility during workout. Maaari natin itong gawin sa loob ng labinlima hanggang tatlumpung segundo.
Ang susunod nating routine ay tinatawag na open, close the gates. Ito ay nakakatulong upang i-activate ang mga muscles sa lower bodies, specifically ang pelvis at the core region. Ito ay nakakatulong din upang magkaroon tayo ng magandang mobility, stability sa ating mga legs. Maaari natin itong gawin sa loob ng labinlima hanggang tatlumpung segundo. Ang susunod nating warm-up routine ay tinatawag na standing quad stretch. It mainly focuses on our quadriceps upang ihanda ito sa ating gagawing pagtakbo. Maaari natin itong gawin sa loob ng labinlima hanggang tatlumpung segundo. Ang last routine natin ay tinatawag na side steps. Ito ay nakakatulong upang magkaroon tayo ng mobility at flexibility sa ating lower body. Sabayan din natin ito ng arm swing upang makompleto ang ating full body workout routine. Maaari natin itong gawin sa loob ng labinlima hanggang tatlumpung segundo. Kung nakarating ka sa parte ng video ito, maraming salamat sa iyo, KaEnsayo. Hanggang sa susunod nating upload, please do like, subscribe, and comment down below. And don't forget to click the notification bell para ma-notify ka sa mga video na i-upload natin. Maraming salamat.